Ngayong papalapit na naman ang araw ng paglabas ng pensyon, usap-usapan na naman sa mga barangay, palengke at social media ang tungkol sa pangalawang tranche ng two thousand pensyon increase mula sa marami ang nagtatanong. Totoo ba ito? Kasama na ba sa matatanggap bukas o isa na naman ba itong pangakong napako gaya ng dati? Sa totoo lang, hindi natin masisisi ang ating mga kababayan, lalo na ang ating mga senior citizens kung bakit sila sobrang umaasa at sabik malaman ang buong katotohanan. Kasi kung iisipin mo sa hirap ng buhay, ngayon taas ng bilihin, gamot, kuryente, tubig at pamasahe, kulang na kulang na talaga ang kasalukuyang natatanggap na pensyon ng karamihan. Kaya kung may balita man tungkol sa dagdag na two thousand, natural lang na mag-init agad ang interes ng lahat. Pero ang tanong, ito ba ay opisyal na? May pirma na ba ito ng S S S? May go signal na ba mula sa Malacanang? At higit sa lahat, matatanggap na ba ito bukas ng mga pensyado? May mga dokumento na lumalabas, may mga official statements na nagkalat online, pero hindi lahat ay malinaw at hindi lahat ay galing sa mismong E. Kaya sa video na ito, ibibigay ko sa inyo ang malinaw at kretong impormasyon. Walang dagdag, walang bawas. Galing mismo sa mga opisyal na pahayag ng at hindi sa haka-haka ng iba. Malalaman nyo kung sino-sino na ang kasali, kailan ito matatanggap, at ano ang proseso kung sakaling hindi pa kayo kasama. Kaya kung isa ka sa milyong Pilipinong pensyonado na umaasa sa dagdag na benepisyo o may mahal ka sa buhay na umaasa rito, huwag kang bibitaw. Dito sa video na ito makukuha mo ang sagot, hindi tsismis kundi totoong impormasyon. Panahon na para malaman mo ang katotohanan tungkol sa second T R ng pension increase. Simulan na natin. Simulan natin sa pinakaugat ng balitang ito. Noong inaprubahan ang unang tranche ng isang libo pension increase noong mga nakaraang taon, marami ang natuwa. Pero marami rin ang nagtaka kung kailan darating ang pangalawang bahagi ng ipinangakong dagdag. Matagal na itong hinihintay at sa totoo lang ilang administrasyon na rin ang nagpalit pero nananatiling bitin. Ang benepisyong dapat sana ay buo nang naibigay. Ang tanong ng karamihan, bakit ngayon lang ulit nabuhay ang usapin ng second tranche? Ano na ba talaga ang nangyayari sa loob ng E S? Ayon sa pinakahuling mga ulat mula sa S S mismo, ang second tranche ng two thousand pension increase ay bahagi pa rin ng kabuuang plano na inaprubahan noon, pangpanahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay nahati sa dalawang bahagi. Una, ang S one na naibigay na noong two, B at seventeen at ang ikalawa, ang isang pa na dapat sana ikasunod agad. Pero dahil sa mga issue sa pondo ng E, naantala ito. Maraming beses na itong naisama sa mga public hearing, committee discussions at internal financial reviews.
Ang dahilan, kailangan daw ng sapat na pondo upang matiyak na hindi maapektuhan ang long-term sustainability ng pension system. Ngayon, muling nabuhay ang usapin dahil sa pressure mula sa mga senior groups, mga mambabatas, at mismo sa publiko. Marami sa kanila ang nagsasabing hindi na sapat ang kasalukuyang pensyon upang masustentuhan ang mga pangunahing pangangailangan ng mga matatanda. Hindi biro ang tumanda sa panahong ito, lalo na kung wala kang regular na pinagkukunan ng kita. Kung umaasa ka lang sa S S S pensyon, minsan ay hindi pa sapat ang buwan ng halagang natatanggap para sa gamot mo, pagkain mo at mga utility bills. At nitong mga nakaraang linggo, nagkaroon ng malinaw na pahayag ang ilang opisyal mula sa Social Security System. Ayon sa kanila, ang proposal para sa second tranche ay isinailalim na sa panibagong actuarial study. Ang ibig sabihin nito, sinusuri na kung paano ito maisakatuparan ng hindi bibigla sa pondo ng E. Bukod pa ran, kinokonsulta na rin ang Department of Finance at ang Office of the President ukol sa posibilidad na pondohan ng dagdag mula sa government subsidy kung kakailanganin. Sa madaling salita, hindi ito fake news. May ginagawa talaga ang ahensya para ito'y maisakatuparan. Pero at ito ang malaking pero, wala pang final approval ang nagsasabing ipapatupad na ito bukas. Kaya kung ang tanong mo ay matatanggap na ba agad bukas ang dagdag ng P H thousand, ang sagot ay hindi pa, pero papunta na tayo roon. May mga inaasahang development sa susunod na mga buwan at posibleng bago matapos ang taon magkaroon na ng malinaw na timeline ang release ng second tranche. Ayon sa isang insider sa S S E, bahagi ito ng planong pagsasakabuang pension system upang mas maging makatao at sapat ang benepisyo para sa lahat ng retirees, lalo na ang mga minimum pensioners. Ngayon baka sabihin mo eh bakit maraming nagpo-post online na matatanggap na bukas ang dagdag? Ito ang dapat mong ingatan. Sa panahon ngayon, maraming Facebook page, YouTube channel at group chat na nagpapakalat ng hindi kumpirmadong impormasyon. Minsan gamit pa nila ang logo ng S S para mukhang legit ang kanilang post. Pero kung titingnan mong maigi, wala naman talagang pirma. Wala ring petsa kung kailan inilabas ang dokumento. Kaya dapat maging mapanuri. Huwag agad maniwala, lalo na kung mukhang sobrang ganda ng balita, pero wala namang official confirmation. Tandaan kung hindi ito galing mismo sa opisyal na social media accounts ng E S o hindi sinasabi sa opisyal na press release, huwag agad paniwalaan. Pero hindi ibig sabihin nito na wala na tayong pag-asa. Sa katunayan, ngayon ang tamang panahon para tayo'y magkaisa at palakasin ang panawagan. Kung ikaw ay isang pensyado o may mahal sa buhay na umaasa sa F T pension, maaari kang makibahagi sa mga petisyon at panawagan para pabilisin ang pag-apruba ng second tranche. May mga grupo ng senior citizens at civic organizations na kasalukuyang kumakausap sa mga kinatawan sa Kongreso para magsagawa ng hearing tungkol dito. Gusto nilang magkaroon ng malinaw na kasunduan sa pagitan ng I at ng gobyerno kung paano ito maisasa katuparan sa lalong madaling panahon. Habang hinihintay natin ang pinal na desisyon, narito ang ilang bagay na maaari mong gawin upang maprotektahan ang iyong sarili laban sa maling impormasyon. Una, mag-follow ka sa official Facebook page ng East Philippines. Doon lamang sila naglalabas ng tunay na advisory. Pangalawa, huwag kang magbibigay ng personal na impormasyon sa mga nagpapanggap na taga-S online. Maraming scam ngayon na ginagamit ang issue ng pension increase para makakuha ng impormasyon at magnakaw ng pera. At pangatlo, makibahagi ka sa mga community discussion kung saan may transparency at maayos ang daloy ng impormasyon. Alam naming hindi madali ang sitwasyon ng maraming pensyonado sa ngayon. Marami sa inyo ang may iniyang sakit. May mga anak o apo na umaasa pa rin sa inyo at marami rin ang hirap na sa pagbabayad ng araw-araw na gastusin. Kaya naman ang hangarin ng video na ito ay hindi lang basta maghatid ng balita, kundi magbigay ng tamang direksyon na hindi ka maligaw sa mga maling impormasyon na kumakalat. Ang tunay na impormasyon ay hindi lang basta naririnig. Ito ay dapat naunawaan. Kaya habang patuloy tayong naghihintay, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Sa bawat araw na lumilipas, lalong lumalakas ang panawagan para sa second Turk. At kung sama-sama nating ipapakita sa mga kinaukulan na hindi ito simpleng iusapin kundi isang urgent na pangangailangan, mas malaki ang posibilidad na ito'y agad maiskatuparan. Huwag nating hayaan na ang mga senior citizen na buong buhay ay nagtrabaho, nagbayad ng kontribusyon at tumulong sa pag-unlad ng bayan ay baliwalain sa oras ng kanilang pangangailangan. Sa mga susunod na linggo, patuloy naming babantayan ang mga galaw ng Eve at Office of the President tungkol sa isyong ito. Maglalabas kami ng updates dito sa channel na ito para kayo ay hindi mahuli sa mga importanteng anunsyo. Kaya siguraduhin mong nakasubscribe ka na at naka-turn on ng notification bell para wala kang mamiss. Ang bawat update ay mahalaga at maaaring sa susunod na balita, ito na nga ang hinihintay nating go signal para sa second tranche ng two thousand pension increase. At kung sa ngayon ay hindi pa ito matatanggap bukas, hindi ibig sabihin ay wala na itong pag-asa. Tandaan, ang lahat ng tamang proseso ay may takdang panahon. Hindi man ito agad-agad, pero habang may mga tinig na nagpupumilit na marinig, habang may mga taong handang magsulong ng tunay na pagbabago, manalig tayo na darating din ang araw na ang duwasan na ito ay hindi na lang balita kundi tunay na matatanggap sa ating mga palad.